Ayun mga gawiks, ang masayang gabi sa lahat dyan, no? At ngayon mga gawiks, sa gabing ito, mayroon na naman tayong isang wall clock na ating ayusin at repairin dahil sa hindi nga daw ito gumana. Ito yung ating battery na ilalagay para yan ay ating subukan. Yan. So yan mga gawiks, ang status niya ay ayan, Wala, ayaw.
Wala, ayaw.
So buksan na naman natin to.
Kailangan malinis.
Yan. So yung mga tornilyo mga gawiks, yun muna ang una natin gagawin. Ayan, para maalis natin dito yung mga kanyang mga kamay.
Ilan ba yan? 1, 2, 3, 4.
So ayan mga gawiks, ating anim na piraso. Matanggal na natin mga gawiks. So ayan yung mga screw at itabi muna natin tong kanyang salamin mga gawiks. Yan. So ito ngayon ang ating alisin. Ito. So ayan. So ito ngayon mga gawiks, mayroon siyang tornilyo. Kailangan natin tong gamitan ng pliers. So ito ngayon mga gawiks, gamitan natin pliers to para yan ay maikot. Ayan na. So mas matibay ito mga gawiks, mayroon siyang tornilyo. Yan. Ito yung lock niya. So ngayon, pwede na nating alisin to, yung kanyang bahay. Ayan. Alisin natin yung bahay niya mga gawiks. So ito yung washer. Ayan na, itabi na natin yung kanyang bahay. So ito na ngayon mga gawiks ang buksan natin dahil ito yung madalas na masisira dahil sa pinasukan ng dumi, yung binabahayan ng langgam. So ngayon ito yung buksan natin, no. Yan. Sa kabila yung lock. So ayan na yung mga parts niya mga gawiks. Alisin natin isa-isa mga gawiks at linisin natin. Ayan. So itong bahay niya ngayon mga gawiks, yung ating isa-isahin na paglinis.
So ito, meron siyang lock dito mga gawiks. Yan. May lock. Ayan na, alis na natin. So alisin na natin to mga gawiks, yung kanyang, ayan. Ito yung pinaka-stator niya mga gawiks. Ayan, yung pinaka-stator niya. So ito naman ay dito. Ayan. So ang ating gagawin dito ay linis lang. So mukhang hindi naman masyadong madumi mga gawiks. So linisin ko lang to, bawat isang parts nito mga gawiks. Ito, yan. Linis-linis lang natin to. Ito yung kanyang connection sa battery. So yan, balik natin mga gawiks. Balik na natin dahil sa yun ay medyo malinis naman. So ito mga gawiks naman ay malinis, no. Hindi naman siya binahaya ng maraming dumi ng langgam. So ibalik na natin to ngayon mga gawiks. So ito yung una nating ilagay. Ayan. Tapos ito, ayan. O itong isa. Ito munang isa mga gawiks.
Yan. Tapos ito, yun. Tapos niyan mga gawiks ay ang kasunod na ilagay natin ay ito. Ayan. So ito yung kanyang pwesto, mayroong lock. So ayan. So ngayon ito yung kanyang rotor mga gawiks, yung pinakamagnet, no. Ito naman ay hipan lang nating maigi dahil sa liit ng butas. So pag nilagay natin to dyan mga gawiks, pwede natin subukan lagyan ng battery kung ito ay gagana. Pag hindi gumana ay wala, sira. Ayan na mga gawiks. Ayan na, gumalaw na. Gumalaw yung ating, ayan na mga gawiks, gumalaw na, ayan na. Buo na siya mga gawiks, buo na. Ayan na, oh. Ayan, ayos. So ibalik na natin sa isa yung parts niya mga gawiks, no. Alisin muna natin yung battery. Yan, ganun lang. Ganun lang ang ating gawa dito. Yan. So dito ngayon ay ating ibalik isa-isa yung parts. Yan. Itong isang maliit, ayan yung malapit sa gear. Yan. Tapos ito, dito to mga gawiks. Ayan. So balik lang natin yung mga parts niya. So ngayon, ito ay nakita lang natin to, natanggal dyan sa, ito yung adyasan ng ano mga gawiks, adyasan ng oras. Adyasan ng oras to mga gawiks, nahugot. Nahugot siya. Tama ba? Adyasan ng oras. So tama, adyasan ng oras to mga gawiks. Lagay na natin, ibalik na natin, no? Dahil sa nalinis natin at yun ay gumana na. So ganun lang kadali. Yan.
So lagay natin tong kanyang adjustan mga gawiks. Yan, adjustan sa oras. Ito yung natanggal. So subukan natin naman ang kanyang battery kung tuloy-tuloy na, kung naayos na nga. Hindi na nga siya sira, no. Yan. So ayan mga gawiks, ilagay natin yung seconds. Kung yan ay gagana na. So straight lang natin. Ilagay muna natin ito mga gawiks, no. Yan. Kung tuloy-tuloy na siyang, ayun na. So ready na, all right na mga gawiks. Ayan na, buo na <laughs> yung ating nagawa na nalinis lang. So yan ay pang-apat na natin na wall clock na ginawa yan mga gawiks, pang-apat. Yan, so maaari madagdagan pa yan, at kung may mga mahanap pa tayo makuha ang mga sirang wall clock sa junk shop na hindi na napapakinabangan, kasi madalas ang wall clock mga gawiks kahit palitan ng bagong battery, kapag hindi na gumagana ay pinapalitan na ng bago. So ganun lang mga gawiks. Ayan na. So ibalik ko sa bahay niya. Yan, ibalik natin sa bahay niya mga gawiks. So yan na mga gawiks, no. Ilagay na natin yung kanyang screw. Yan. Para may balik na natin. Ayan. So yan ay higpitan natin mga gawiks. So ayan na mga gawiks, okay na. At ibalik na natin sa kanyang bahay na kristal yung takip. At so adjust natin yung oras mga gawiks. Check natin ang oras ngayon kung anong oras para ma-adjust natin. So tingnan natin kung anong oras pwede nating i-adjust yan. Alas 10:05 yung oras natin. So mahaba-habang adjustan to. Yan, subukan natin kung kaya. Ayan. So adjust natin mga gawiks. Adjust natin yung oras, alas 10, 10:05. So adjust ko lang to mga gawiks, ang oras. So ayan na mga gawiks, no, yung ating nagawa ngayon na atin natapos. Ayan, so ilagay na natin doon sa pwesto niya mga gawiks, dahil dito nga iyon sa may gwardiya na nakalagay. So isabit natin ngayon doon. Ayan, nagawa na natin. Ito ay kagabi, binigay dito sa atin dahil nakita niya tayo na gumagawa ng wall clock. Kaya ito ay pinagawa doon sa atin ng gwardiya. So yan na mga gawiks, dahil sa nagawa na natin, ilagay natin doon sa lalagyan. Ayun na yun, oh. Ayan, isabit natin dyan mga gawiks para may oras na dito.
Bilis ah.
So ayan na mga gawiks, sabit na natin dito. Ayan.
Yan. Ah, okay.
So all right sa all right. Ayan na, ayos na. Bye bye. Oh.
Hindi na sila problema doon.
Ayan na yung orasan dyan mga gawiks na sira. Ayan, ayos na natin yan. Bye bye.